Number ten. Ang nawawalang lungsod ng Duka sa kailaliman ng Golpo ng Khambhat sa India. Natuklasan ng mga mananaliksik ang mga labi ng isang sinaunang lungsod na pinaniniwalaang mas matanda pa kaysa sa mga sibilisasyon ng Mesopotamia. Ang mga arkeologong lumusong sa lugar ay nakatagpo ng mga pader, daanan at mga istrukturang tila maayos na pagkakaayos. Patunay na ang sinaunang kabihasnang ito ay may mataas na antas ng kaalaman sa arkitektura. Sa tulong ng sonar at carbon dating, tinatayang nasa siyam na libong taon na ang edad ng mga labi, isang ebidensyang posibleng magpabago sa kasaysayan ng mundo. Ayon sa mga alamat ng Hindu, ito raw ang lungsod na ipinayo ni Diyos Krishna bago ito nalunod sa dagat matapos ang kanyang kamatayan. Maraming naniniwala na ang Duka ay ang parehong lungsod na tinutukoy sa mga sinaunang kasulatan bilang Dwarka. Hanggang ngayon, patuloy pa ring pinag-aaralan ng mga eksperto ang mga artifacts at mga estrukturang natagpuan sa ilalim ng dagat. Ang bawat bato at piraso ng kahoy na nabawi ay nagsisilbing tahimik na patunay ng isang sibilisasyong matagal nang nilamon ng alon, ngunit patuloy na bumubulong ng lihim ng nakaraan. Number nine. Misteryosong butas sa ilalim ng karagatan. Noong two thousand twenty-two, nagulat ang mga siyentista mula sa NOAA nang madiskubre nila ang hanay-hanay na mga butas sa ilalim ng Atlantic Ocean. Sa lalim na higit dalawang libong metro, natagpuan nila ang mga butas na tila sinadyang hukayin dahil sa perpektong pagkakaayos at pantay-pantay na pagitan. Marami ang nag-akala na gawa ito ng mga tao. Ngunit dahil sa sobrang lalim ng lokasyon, agad itong itinuring na misteryo. Ang iba ay nagsabing maaaring gawa ito ng mga nilalang na naninirahan sa ilalim ng seabed, habang ang ilan ay nagbiro pa na baka ito ay bakas ng teknolohiyang hindi pa nating nauunawaan. Kahit ginamitan na ng mga underwater drone at robot upang siyasatin ang lugar, wala pa ring eksaktong sagot kung ano o sino ang may kagagawan ng mga butas. May mga siyentistang naniniwala na ito'y maaaring dulot ng mga gas na sumisingaw mula sa kailaliman ng lupa, habang ang ilan ay naniniwala na bahagi ito ng isang mas malaking ekolohikal na proseso. Ngunit sa mga mata ng ilan, ang mga butas na iyon ay tila pahiwatig ng isang hindi kilalang presensya, isang bagay o nilalang na matagal nang nakatira sa kailaliman ng karagatan, tahimik na nagmamasid sa mga tao sa ibabaw.
Number eight. Ang lumulubog na lungsod ng mga pirata sa Port Royal. Noong ikapit ng Hunyo nineteen sixty ninety-two, niyanig ng isang napakalakas na lindol ang lungsod ng Port Royal sa Jamaica, ang tinaguriang pinakamakasalanang lungsod sa mundo. Sa loob lamang ng ilang minuto, lumubog ang halos kalahati ng syudad sa ilalim ng dagat. Ang mga kalsada, gusali at maging ang mga tao ay nilamon ng tubig habang bumibiyak ang lupa sa ilalim nila. Ayon sa mga ulat, mahigit limang libong katao ang nasawi at marami pang iba ang nalunod o nilamon ng nagbukas na kalaliman. Ang mga pader ng mga tavern, simbahan at bahay ng mga pirata ay bumagsak, kasabay ng pag-angat ng mga bula at alon na tila sinisigaw ang katapusan ng lungsod. Pagkaraan ng ilang siglo, muling natuklasan ng mga siyentista at maninisid ang mga labi ng Port Royal sa ilalim ng dagat. Ang mga gusali, gamit, at maging ang isang lumang orasan na huminto eksaktong alas onse at kuwarenta y tres ng umaga ay nanatiling buo, parang huminto ang oras sa araw na iyon ng kapahamakan. Dahil sa kakaibang kondisyon ng pagkakalubog nito, naging isa ito sa mga pinakamahusay na napanatiling lungsod sa ilalim ng tubig sa buong mundo. Hanggang ngayon, tuwing bumababa ang mga maninisid, pakiramdam nila ay bumabalik sila sa ika-dalawamput dalawang siglo, sa panahon ng mga pirata, kayamanan at kasalanan na binawi ng karagatan. Number seven. Ang sinaunang barkong Canaanean sa kailaliman. Isang pambihirang tuklas ang naganap noong twenty twenty-four nang matagpuan ng mga mananaliksik sa Israel ang isang barkong Canaanean na halos tatlong libong taon na ang tanda. Nakahimlay ito sa lalim na mahigit at sa libong ilang metro sa ilalim ng dagat at tinaguriang pinakamatandang barkong natagpuan sa ganoong kalaliman. Ang pagkakadiskubre nito ay aksidente lamang habang nagsasagawa ng pagsusuri ng seafloor ang isang kumpanya ng langis at gas. Sa loob ng barko ay natagpuan ang daan-daang tapayan at amphorae na ginamit sa pangangalakal noong panahon ng Tansong Kapanahunan, na nanatiling buo at hindi man lang nayurakan ng panahon. Pinaniniwalaang naglayag ang barkong ito sa pagitan ng mga lungsod ng Levant, nagdadala ng langis, alak at mga pampalasa patungo sa iba't ibang bahagi ng Mediterranean. Dahil sa sobrang lalim ng pagkakalubog nito, nanatiling ligtas ang mga labi sa mga scavenger at bagyo. Kaya't ang mga mananaliksik ay nakakuha ng napakalinaw na larawan ng sinaunang kalakalan.
Ang pagkakadiskubre sa barkong Kanaanyan ay nagpapatunay na kahit libu-libong taon na ang nakalipas, marunong na ang mga sinaunang tao sa paglalayag gamit ang mga bituin at posisyon ng araw. Isa itong paalala na bago pa man tayo nakagawa ng mga modernong barko, may mga dakilang mandaragat na noon pa'y tinatahak na ang misteryosong dagat sa ngalan ng kalakalan at kaalaman. Number six. Mga bulating zombie sa kalaliman ng dagat. Sa kailaliman ng karagatan kung saan hindi na umaabot ang liwanag ng araw, nadiskubre ng mga siyentista ang mga nilalang na tinaguriang bulating zombie. Unang natagpuan sa Monterey Bay, California noong two thousand two, ang mga kakaibang uod na ito ay may kakayahang kainin ang mga buto ng mga patay na balyena. Pero hindi nila kinakain ang mismong buto. Sa halip, pinapalambot nila ito gamit ang asidong inilalabas ng kanilang balat upang makuha ang taba at sustansya sa loob. Ang mga babae lamang ang bumabaon sa mga buto, habang ang mga lalaki ay nananatiling napakaliit at nakatira sa loob mismo ng katawan ng babae bilang parasitikong kasama. Ang kakaibang ugnayan nila ay nagpapakita ng matinding adaptasyon ng buhay sa ilalim ng dagat. Sa isang babae, minsan ay mahigit isang daang lalaki ang natatagpuan. Isang matinding halimbawa ng kalikasan na patuloy na nag-aangkop para mabuhay. Higit pa rito, ang mga buto ng balyena na kanilang sinisira ay nagiging tahanan din ng iba pang mga organismo, lumilikha ng mga bagong ekosistema sa gitna ng dilim. Sa mata ng mga siyentista, ang mga bulating zombie ay simbolo ng walang katapusang siklo ng buhay, kung saan kahit sa pagkamatay ng isang higante sa dagat, patuloy pa ring may mga nilalang na nabubuhay at umuusbong. Number five. Ang megalitikong pamayanan ng Atliam. Malapit sa baybayin ng Israel, natuklasan ng mga arkeologong pandagat ang isang sinaunang pamayanan sa ilalim ng dagat na tinawag nilang Atliam. Tinatayang higit siyam na libong taon na ang tanda nito, isa sa mga pinakamatandang permanenteng tirahan na natagpuan sa buong mundo. Natabunan ito ng dagat dahil sa pagtaas ng tubig matapos ang huling panahon ng yelo, ngunit nanatiling buo ang mga bahay, mga balon at mga batong may ukit na ginamit noon para sa mga ritual. Sa gitna ng pamayanan, may nakatayong malaking bilog na bato na pinaniniwalaang altar o dambana na nagpapahiwatig ng maagang relihiyosong paniniwala ng mga unang tao. Natuklasan din sa Atliam ang mga labi ng hayop, butil ng halaman, at higit anim na libong buto ng isda.
Patunay ng masaganang pangingisda at pagsasaka ng mga sinaunang tao roon. Ang pagkakatuklas na ito ay nagpabago sa pananaw ng mga siyentista tungkol sa paglipat ng mga tao mula sa pangangaso tungo sa pagsasaka. Isa itong paalala na bago pa man tayo makabuo ng mga lungsod at sibilisasyon, marunong nang magtulungan at magsimula ng pamumuhay ang ating mga ninuno. At ngayon, sa ilalim ng karagatan, nananatili silang tahimik na tagapagpatunay ng ating pinagmulan. Number four. Misteryosong yungib sa baybayin ng Alaska. Sa mga baybayin ng Alaska, may natagpuang isang kakaibang yungib na naglalaman ng mga labi ng unang nanirahan sa Amerika. Sa loob nito, natuklasan ng mga arkeologo ang mga buto ng isang sinaunang tao na tinatayang higit sa sampung libong taon na ang tanda. Ang mga labi ay kabilang sa isang batang lalaki na namuhay sa panahong ang yelo ay nagsisimula ng matunaw. Patunay na may mga sinaunang tao nang tumatawid sa rehiyon gamit ang mga bangkang gawa sa kahoy. Sa tabi ng kanyang mga labi, natagpuan din ang mga kasangkapang bato na gawa sa materyales na hindi galing sa isla, na nagpapatunay na naglalayag sila sa malalayong lugar para makipagpalitan ng mga gamit. Mas nakapagtataka pa, ang D N A ng batang ito ay nagpakita ng direktang ugnayan sa mga katutubong tribo ng Alaska ngayon. Ibig sabihin, ang kanilang mga ninuno ay maaaring nagmula sa mga taong nanirahan sa mga kuweba at pampang ng rehiyon, libo-libong taon na ang nakalilipas. Ang tuklas na ito ay nagbibigay liwanag sa teorya na ang unang migrasyon patungong Amerika ay hindi lamang sa pamamagitan ng tulay na yelo, kundi sa pamamagitan ng dagat. Hanggang ngayon, patuloy na pinag-aaralan ng mga mananaliksik ang iba pang mga kuweba sa paligid ng lugar, umaasang matuklasan ang higit pang mga lihim ng sinaunang pamumuhay sa hilagang bahagi ng mundo. Number three. Ang nawawalang submarinong nuklear noong nineteen sixty-eight. Apat na submarinong pandigma mula sa iba't ibang bansa ang sabay-sabay na nawala sa ilalim ng karagatan. Isang misteryong hindi pa rin ganap na nalulutas hanggang ngayon. Kabilang dito ang I N S Dakar ng Israel, Minerve ng France, K one two nine ng Soviet Union at U S S Scorpion ng Estados Unidos. Sa loob lamang ng anim na buwan, lahat ay lumubog sa magkakaibang bahagi ng mundo at mahigit tatlong daang tripulante ang nalunod ng walang natirang bakas.
Ang mga teorya ay nag-uunahan. May nagsasabing aksidente ito ng teknolohiya, ngunit may ilan ding naniniwalang may naganap na lihim na digmaang nuklear sa ilalim ng dagat. Makaraan ang mga dekada, natagpuan ang ilan sa mga barko, ngunit ang mga dahilan ng kanilang pagkalubog ay nanatiling palaisipan. Ang U S S Scorpion, halimbawa, ay natagpuan na basag sa tatlong bahagi sa lalim na three thousand metro. Ang K one two nine naman ay bahagyang naiahon ng C I A sa ilalim ng isang lihim na operasyon na tinawag na Project Azorian. Ngunit sa kabila ng mga ebidensya, walang bansa ang nagbigay ng buong katotohanan. Ang sabay-sabay na pagkawala ng mga submarino ay nagsilbing tahimik na babala sa sangkatauhan na sa kailaliman ng karagatan, may mga lihim na hindi kailanman nakalutang sa liwanag. Number two. Ang misteryo ng pating na kumakain ng kapwa pating. Isang kakaibang pangyayari ang naganap noong two thousand three sa baybayin ng Australia nang isang two point seven metrong puting pating na may nakakabit na tracking device ay misteryosong nawala. Pagkalipas ng ilang buwan, natagpuan ang device na nakalutang sa dagat. Ngunit ang datos na laman nito ang tunay na nagbigay ng kilabot. Lumalabas sa rekord na biglang bumaba sa lalim ng higit isang dalawang daang metro ang pating at tumaas ang temperatura ng paligid mula eight Celsius tungo sa twenty-five degrees Celsius. Patunay na nalunok ito ng isang mas malaking nilalang. Tinukoy ng mga eksperto na tanging isang dambuhalang puting pating na higit apat punto walo metro ang haba lamang ang may kakayahang gumawa nito. Ang tuklas na ito ay nagbigay linaw sa ideya ng super predators sa kailaliman ng dagat, mga nilalang na mas malaki at mas marahas kaysa sa mga pating na kilala natin ngayon. Ipinapalagay ng mga siyentista na mayroong kakaibang uri ng pating na nagkaroon ng gigantism o sobrang paglaki dulot ng pagbabago sa mga hormon. Simula noon, marami pang mga kaso ng pating na naglalaho ang naitala, na tila kumpirmasyon na may mga higanteng nilalang pa ring naglalakbay sa kailaliman, malayo sa paningin ng tao. Sa karagatan, walang hari, dahil kahit ang pinakamabangis na mandaragit ay maaaring maging pagkain ng mas malaki pa. Number one. Ang mahabang bungo ng mga sinaunang Maya sa isang kuweba sa ilalim ng tubig malapit sa lumang lungsod ng Mayapan sa Mexico, natuklasan ng mga maninisid at arkeologo ang mga labi ng mga sinaunang tao na may kakaibang anyo ng bungo. Ang mga ito ay mahahaba at patag, tila sinadya upang baguhin ang kanilang anyo. Ayon sa mga eksperto, ito ay bahagi ng tradisyong Maya kung saan sadyang binabaluktot ang bungo ng mga sanggol gamit ang kahoy o tela upang ipakita ang mataas na antas sa lipunan. Ang ganitong hitsura ay inihahambing nila sa ulo ng jaguar, isang banal na hayop para sa mga Maya at simbolo ng kapangyarihan. Ang pagkakatuklas ng mga mahahabang bungo ay nagbigay ng bagong pananaw sa kultura at paniniwala ng mga sinaunang sibilisasyon sa Mesoamerica. Wala itong bakas ng karahasan o sakripisyo, kaya marahil ay bahagi lamang ito ng ritual o panlipunang pagkakakilanlan. Para sa mga Maya, ang pagbabago ng pisikal na anyo ay isang paraan ng paglapit sa kanilang mga Diyos, isang simbolo ng pag-angat mula sa pagiging mortal. Sa ilalim ng madilim na tubig ng cenote, nananatiling tahimik ang mga butong iyon, mga paalala ng isang panahong ang kagandahan at kabanalan ay sinisikap abutin kahit sa pamamagitan ng sariling katawan.